Magandang araw mga ka-friends! Ay nako po, namiss ko po talaga kayo ng sobra at ako po baya naman ay matagal hindi nakapag-upload. At makabisi nga po ang inyong Friendzie Ella at mag-birthday nga po ang aking nanay ay makamarami po akong gawa baya naman, tapos po ay may mga dumating pang bisita galing Maynila, ay nako ay makabising-busy. Ay ari na nga po at nagahiwa-hiwa na kami ng karne, ay buti na lang po baya naman at napakababait ng aking mga kapitbahay ay talaga namang tulong-tulong nang matapos agad. Ay ganari po talaga sa probinsya namin, pag po talaga'y may handaan ay tulong-tulong, at pag po baga naman sila ang may handaan ay kami natulong din po, ay gayon lang po baga tulungan. Kaya nga po sabi ng mga bisita naming taga Maynilain ay napakasarap pong maghanda dito sa probinsya. Tulong-tulong daw po, madaling natatapos, ay pag sa Maynila daw po ay talaga namang kailangan ay magabayad ka ng magabayad, ay dini po ay libre na, basta po ay pagkatapos ay apainumin mo, apakantahin mo, gayon. At pagkatapos nga ni ng selebrasyon ay sila naman ang maghahappy-happy. Yun nga ni, at pagkatapos nating tumulong sa paghiwa-hiwa ng karne ay tayo naman ay magaluto nitong putahe na ating ahanda sa birthday ng aking nanay. Kung putaheng una kong alutuin ay ari po ay matyaga, ari po bagay yung inipong taba ng baboy ay aking atamisan. Ay hindi po talaga nawawala ang gana rin putahe sa mga handaan at yan po nilagyan na natin ng mga rekado. Pagkatapos nga po nating timplahan yan ay alagay na natin itong ginayat-gayat na taba ng baboy. Gana rin pong luto ay talaga namang matagal masira at tapos po ay paglagi mong inainit-init ay lalo pong nasarap. Kumbaga ay habang natagal ay ari pong lutong ari ay nasarap. Yun nga ni, tayo ay nakaluto na ay alagay naman natin dito sa malaking lagayan at tayo may alutuin uling isang putahe. Ari na nga, pagkatapos nating magluto ng matyaga ay tayo naman ay magaluto na rin kaldereta. Pagkatapos nga nating maigisa ang mga sangkap ay alagay na natin itong hiniwa-hiwa nating karne na pangkaldereta. Kailangan ko po talaga ng assistant sa pagluluto. Ay nako, may assistant na, na-level up na tayo niya na. Ay paano po ba yan naman ay yanong bibig at na rin kaldero ay yanong hirap pong buhatin. Sa liit po ng katawan kong ari ay kaya po akong dalhin ng kaldero pag inataktak ko sa kawa. At habang kami po ay nagaluto ay busy rin po ang mga kababaihan din sa paggawa. At yun nga ne, nakaluto na ulit tayo ng isang putahe, ang putaheng kaldereta. Dahil nga ari ay luto na ay aahunin na natin at alagay na natin sa isang kaldero at nang maisali na. Pagkatapos po na rin ay magaluto uli po tayo ng putahe. Pagkatapos nga nating magluto ng kaldereta ay ito namang palabok ang ating alutuin. At yun nga ne, alagay na natin yung hinimay-himay nating tinapa. Talaga naman pong hindi babasta ang pagluto sa kawa at yan ang init. At nilagyan din po natin ng aswete ang ating palabok para medyo mapula-pula at alagyan na po natin ng maraming mani. Ay nako, pagkasarap naman po talaga na re. Ari pong palabok na are ay specialty talaga ng kuya ko at sa kanya ko po ari natutunan.
Mag-aikot naman po tayo ng lechon pagkatapos nating magluto ng palabok. Tuloy-tuloy pa rin po ang luto ng aking mga kapitbahay at magaluto pa po sila ng ibang putahe. At sa tagal nga pong lutuin ng lechon ay naabot na ako ng ulan, kaya po yung mga kapitbahay ko ay pinayungan na po ako at baka po baya naman ako'y mapasma at ako po'y nagluto kanina. At yun nga ne, natapos din kami mag-prepare ng pagkain ay talaga namang nakakapagod pero ayos laang at ari naman ay birthday ng nanay ko. Ay baka sabihin naman po ninyo ay napakadami ng handa ng nanay ko ay ka-birthday laang. Ay ari naman po ay seventieth birthday, kaya po kaming magkakapatid kahit po kami ay hindi naman kayamanan ay kami po ay talagang nag-usap-usap na ahandaan namin yung aming nanay. Tigni nga ni at napakalaki ng ngiti ng aking nanay. Ay ang pati ay anong pag-iyak nung binigyan ng isang bouquet na may pera, eh eh ay ano ba yung saya? Ang akala po niya hindi po siya namin apaghandang magkakapatid ay siyempre na surprise ang lola mo.
Lord, maraming salamat po sa lahat ng mga biyaya na pinagkaloob mo sa amin, lalo na ngayon. Binigyan mo kami ng pagkakataon na i-celebrate ang iki na sana itong okasyon na to ay maging maligaya siya. The Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen. Pagkatapos nga po ng dasal ng aking tiyuhin ay kami po pala ay mag-message sa nanay namin, kaming magkakapatid. Ay naku po, ari po talaga ang makaayaw-ayaw ko ang nagadrama. Ang sabi nga ay minsan laang are ay halapa ay tayo'y mag-message kahit bagay nakakaiyak baga. Yung mga kapatid ko po baga ay sobrang dadrama sa buhay, mga napakaiyakin. At ang tiyuhin ko nga ni ay may pa seventy pirasong itlog. Pag daw po ikaw ay nag seventy ay dapat may seventy ka din daw pong nilagang itlog. Siyempre po para medyo masaya-saya ang birthday ng nanay ko ay tayo po ay magapalaro din ng kaunti. Yun, at akantahan muna natin ng happy birthday ang celebrant para naman ay siya'y makapag-ihip na ng kanyang cake at makapag-wish na. Yun nga ne, may pa seven candles din naman si Mother ay para din naman teenager. Pagkatapos nga po nating mag seven candles ay tayo naman po ay magapa-games uli para po ay talagang masasaya lalo na po ang mga senior. Dahil po yung mga senior na yan ay nasa punto na ng buhay na na bawat sandali na lang ng kanilang buhay ay ina-enjoy na lang kahit gaano kasimple. Po tayo ay may seven candles, tayo naman po ay may seven roses din. O di ba ga, ay talaga naman parang dalagang dalaga ang aking nanay. Ay talaga namang napakasaya ng aking nanay sa kanyang kaarawan at nakasayaw niya ang kanyang mga apo at mga tiyuhin ko. Ay di ba ga, ay talaga naman parang dalagang dalaga. Lalo nang masaya ang nanay ko at mayroong pagana ring pasabit ng pera ay nako ay talaga namang tuwang-tuwa are. Ay madami-dami din niyang pambili ng isang ipit. Ay nako, hindi kaya ng ilang araw laang yan. Pang isang taon mo yan. Talaga namang napakasaya ng nanay ko at para din namang kasal ang datingan ay may pasabit-sabit pang gayon. Kaya po sa aking mga tiyuhin, tiyahin, mga pinsan at mga kapitbahay ay ako po'y nagapasalamat sa inyo ng sobra. Pinasaya ninyo ang aking nanay. Maraming salamat po.
Yan, ang laki ng ngiti ng aking nanay at yan ang dami ng nagsabit ay talaga namang sabi ng nanay ko siguro ay nako, dami kong pambili ng isang ipit na re. Talaga naman pong gana rin maghandaan sa probinsya at napakasaya naman po talaga. Para pong gusto ko na rin abutin ng seventy para po baga naman pag birthday ko ay ako'y asabitan din ng maraming pera. Kami nga po ay nagpakain na rin sa mga bisita at talaga naman pong naya na ang malakas na ulan. Talaga naman pati ulan ay hindi nagpapigil, talaga namang nakisabay pa rin. Pero ayos laang naman po at talagang tuloy-tuloy pa rin ang aming kainan din eh. Delikado lang po talaga sa mga senyor ang maputik at baka po baya naman ay biglang madulas ay naku po ay kahuhunanan ng mga buto. Talaga naman pong ang birthday ng nanay ko ay tuloy-tuloy hanggang gabi, kaya yung mga nagasiinom ay mga nagsisayaw na, nakakainom na ay. Eh, pero po kahit ako hindi nakakainom dyan ay ako po'y sumayaw din ng tudong-tudo. Lalo na po kung ako'y nakakainom pa niyan ay nako, baka po yan ay may patambling-tambling pa. Mga ka-friendsi, pasubscribe naman po ng aking YouTube channel. Thank you for watching po and God bless us all. See you again, guys.